Hello guys, bale ngayon pala ay may gagawin ako ngayon. So ito pala guys yung yung grasa at saka yung used oil. Yan. Bale yan guys na dalawang yan ay paghaluin ko lang yan para maging ano siya, pangpahid dun guys sa kable doon sa angkla namin saka sa rampa. Yun ang amin guys ang ano ginagamit para matagal siya guys matuyo yung grasa. So yung guys, kailangan talaga yung ano, haluin yung dalawang yan para maganda guys yung ano, yung pagka ano niyan, hindi siya guys ano madali matuyo. Kailangan talaga guys ano, paghaluin yan. Yan. So bali guys ano, di ko yan alam, bali tinuro lang sa akin niya kung paano gumawa niyan. Kasi dati guys, ang ginagawa ko ay grasa lang talaga ang ano ginagamit ko. So sabi daw, wag daw ganun kasi makonsumo daw yun sa grasa. So ngayon, ito daw ang gawin ko. Kuha daw ako ng ano, ng used oil at saka grasa. Paghaluin ko daw yan at i-mix ng ano, ng hindi man sobrang lapot, yung tama lang. Kasi pag sobrang lapot na din ay pangit din yung ano niyan, yung ano pag ano pahid niyan sa ano, kable. So yung tama lang guys, parang paste lang, yung ano lang na makaano siya, maka umabsorb doon sa ano, sa loob ng kable, yung ano ba, malagyan lahat, yung pantay. So hindi siya masyado matigas, yung tama lang talaga. So yan guys, bali nilagyan ko talaga yan ng konti-unti kasi ni-estimate ko kasi kung gaano karami yung ilalagay kong ano, may nagrasang yan. So bali guys, yung nagrasang yan ay kahit ano, bago yan guys, bagong bukas ko yan. So ngayon, kailangan ko lang yan guys sa ano, paghaluin ang dalawang yan. So pag nahalo ko na yan guys, anong yan, bali dyan ko guys ma-estimate kung dagdagan siya ng grasa o lagyan ng used oil. Kasi bali ano guys, di ko pa kasi yan ma-estimate masyado kasi kung kulang ng ano, kulang ng grasa, di dagdagan ko ulit.
So kapag kulang naman yung used oil na ginagamit ko ay dagdagan ko din ulit. So ganun lang. Bali ito guys na grasang yan, saka yung used oil lang yan, bakit ginawa yan? Kasi nga para ano siya, hindi siya masyado matuyo yung ano guys, yung grasa. So mas ano siya guys, mas makapit siya guys kapag mayroong ano used oil. So mas matagal siya mawala kasi ano, parang ano siya, malaw ano, hindi siya guys ano mabasa, ano, hindi siya tuyo tulad ng yan na ano, yan na grasang yan, eh matigas guys pag ano, ipinahid mo yan sa may mga kable. So ano yan guys tawag dito, makonsumo siya kapag ginamit pure na used oil. Ay ano, grasa pala. Kasi dati guys, ginamit ko talaga dyan yung ano, yung pure na ano na grasa. So pansin ko ay namumuo kapag ano sa kable at saka makonsumo siya sa ano grasa. Ngayon ay may nagturo sa akin na kailangan ko daw paghaluin daw yung used oil at saka yung grasa para makatipid na rin at saka maganda yung quality yung ano pag ang kinalabasan. So yun nga guys, ginawa ko yun. So yun na guys, bali nahalo ko na siya. Yan. Yun guys yung ano, yung finish na yan. Yan. Bali hinalo ko siya guys ng ano, ng makaulit. Yan. Bali hinalo ko siya guys ng mabuti. Pinaghalo-halo talaga para ano guys, hindi siya mamuo, hindi siya masyado ano, bubuo yung ano, yung grasa. Kailangan guys ano siya, dapat kailangan parang siyang ano, parang paste, yung parang pandikit, yung parang lugaw na siya yan. So yung guys, kailangan talaga yan paghaluin ng maigi para hindi siya magbubuo. Yan. So yan guys, pwede na yan. Pag kung ganyan, pwede na yan siya ipahid kasi okay na siya, maganda na din yung ano pagkahalo niyan. So ano, bali ngayon ay pinaghalo ko pa siya kasi nga para masiguro na ano siya, na mix ng mabuti. So yun, kailangan talaga i-mix ng mabuti. So yun lang guys ang ano, ang aking itong ginagawa. Basic lang yan guys na ano, paghalo-halo niyan. Yan. Halo-halo lang yan. So bali yan guys na ano ginagawa ko.
kapag maghahalo ng grasa saka yung used oil. So ito ay basic lamang guys. Bali gusto ko lang guys ipakita kung ano ba talaga ang ano yung ginagawa namin dito sa barko, kung ano, gusto ko lang guys talaga maipakita lang yan na ang ginagawa namin dito. So yun, mga basic-basic lang yan guys yung ginagawa namin dito. Hindi man siya masyado mahirap, tama lang guys ang ano ginagawa namin dito. So kasi hindi naman talaga ito masyado kahirapan ang paghalo-halo nito eh. So basic lang guys paghalo. So yun nga, kailangan talagang ano, tiyaga lang guys paghalo nito kasi medyo ano guys, medyo matagal-tagal din, pero ano, kaya naman guys yan haluin. So yun lang guys ang aking ma-share. Salamat.